Kita mo, kuya?
Hindi, nag-text ako sa kanya.
Ah.
Sabi niya, kuya, pasensya ka na.
Kuya.
Oo, nasa trabaho pa yung kuya.
Hmm, nung lumabas ako, alauna. Ay, alas dose.
Kawawa nga yun eh, kauuwi lang.
Ay, hawakan mo na, nakabidyo na yan. Silaw. Layo ka, doon ka.
Dito, oh. Teo, oh. Nakita ko si Doc. Yan.
Lakas.
Malakas na, kuya.
Alis!
Hindi, tama lang ito.
Tignan nga.
Pag ano, pag naramdaman mo ng hindi na maganda yung tama,
Saan ba? Mas, hindi talaga, nagalit, oh.
Wala upuan.
ilagay mo na sa bituka mo.
Ito nga, oh.
Wala mo.
Tingnan mo ano nakuha niya, oh.
Isang pihit lang naman yun eh.
Talaga naman.
Wala lang. Ano ka?
Isang ganun lang.
Po.
Oh.
Pwede po.
Tumahimik ka nga muna.
Yun na. Pag ganun,
Wala na po.
Tapos pabalik naman.
pabalik, ay.
Meron. Ito.
Three days, wala na yan.
Nalasap mo oil.
Sakit mo.
Yung ano ko na ano.
Maghapon, ay, ay magdamag yan, Dok.
Oo, magdamag.
Maghapon, maghapon.
Three days lang. Wala na yan.
Gamitin mo nga, Andre.
Ang problema na lang natin dyan yung lungs mo. Yung bacteria doon.
Po? Wala ako.
Sabagay, pag may bawang, madaling maano yan.
Hindi makakatingin.
Matuyo.
Hmm, di ba?
Ay, yung ano lang, madali na yan, eh.
Hmm. Dali lang.
Problema lang talaga ni Papa, hindi nakakalakad.
Oh, tignan mo nga. Wala.
Di ba, yung
Wala.
Nahirapan siya.
problema ko talaga, Dok, nung ano.
Wala.
Ang gamot, ang sumira eh.
Dito, bibili ako
Mm.
Yung iniinom niya.
ganyan po.
Kidney.
Sandaan.
Oo.
Doon da ako lang.
Kaya pala lalong, ano ko, Dok, lalong namamahid ko.
Don't laban tayo. Ubus ka sa akin. Hindi.
Mm.
Kaya sabi tuloy ni ano,
Sandaan. Doon dagat.
Mapapansin mo kada inom, dun umaatake.
Doon ako.
oo, umaga, Dok,
Mm.
Ubus ka sa akin. Doon ako langit.
yan, inom ako, hindi, sa umaga pagising ko.
Ubus ka sa akin.
Hindi, hindi muna siya magagamot, Dok.
Hindi, doon ako
Ha?
Hindi na muna siya magagamot.
langit. Hanggang ko langit.
Wala na talaga.
Ubus ka sa
Wala na.
Iinom ako, Dok, ng ano, Dok, ng tubig na maligamgam.
akin, tingnan mo. Hindi. Dangkal, dangkal sa akin.
Tatapon na natin yan.
Oo.
Dok, inom ako ng maligamgam na tubig.
Ubusin kita dyan.
Sa umaga, nakakalakad-lakad ako niyan.
Ano sa'yo? Oo. Hindi, ikaw. Ubusin kita.
Naku, pag inom na ako ng gamot na,
Sige.
Hindi ka na makalakad.
Talo ka. Hindi yan.
Hindi na.
hindi ko na maano, pati pag ako kumain, nak, ano, nakayok-yok ako, naka, ano ako niyan, naka, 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 ano, nakabalaka.
Hindi ko akin. Bibili. Bibili. Sige. Ma. Oh, wala ka kasi ganito.
Bisa, bisa naka, ano,
Hindi ka pa
Yung,
tagilid ako.
binigyan mo.
yung iniinom mo, yung mga gamot sa T B, no?
Eh,
Oo.
Yung rifampicin.
ako na lang to.
Mm.
Apat na kano yun eh, pinagsama sa isang
Ay, alis tintin ko.
Ah, gamot sa T B yun?
Oo.
At tintin ko.
Rifampicin, isoniazid,
Yun ang sumira?
Eh.
ethambutol.
Yun ang sumira?
Ma, hindi pero.
Oo.
Dito saya ko.
Mapapansin mo naman sa kanya eh.
Mm.
Wala siyang sakit. Pag inom niya, may sakit na.
Kaya nga eh.
O, ano yun?
Sige.
Ang malaking problema ni Papa yung ganyan kasi hindi siya makatayo ng matagal.
Sige. Sige.
Ano.
Sinisira na nga.
Sige.
Kidney ang sinira.
Hindi naman sinasabi ng doktor yan eh.
Sige. Sige. Pangkol.
Mm.
O, ngayon, pag sinabi ng na nag-complain ka lang ganyan, isa lang sasabihin sa'yo ng doktor, bawasan o itigil.
Sige. Sige. Huwag ka na kasi kumuha ng pera!
Mm.
Busin mo ng pera eh!